Ang sarap ng mangga ni Manong, oh. Ang sarap ng mangga niya. Traffic masyado dito sa amin, guys. Ayan, oh, ang haba, guys. Ito ang P. Del Rosario Extension, Sambag Uno, guys. Cebu City. Ang haba, guys, oh. Buti pa si Manong, oh, nagtitinda ng mangga, relax lang. Kay Manong sa nagtitindang mangga, walang traffic. Pero yung mga sasakyan papuntang north, ah, papuntang south, traffic masyado. Ang haba na, guys, oh. Ayun, umaabot na talaga doon sa dulo.
Sa una, dili mo ko kuan.
Okay, guys. Thank you for viewing.